Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang pagre-register sa NCSC online registration at ano ang batas na RA 11350. Let's go watch my video. Ano ang RA 11350 o National Commission for Senior Citizen? I believe you meant RA 11350, which is the National Commission of Senior Citizens Act. It's a Philippine law that aims to promote the rights and welfare of senior citizens by establishing the National Commission of Senior Citizens, NCSC, as the primary agency responsible for this sector. The NCSC focuses on formulating and implementing policies, plans, and programs for the elderly. Ano ang RA 11350 para sa lahat ng senior citizen? Ang RA 11350, na kilala bilang National Commission of Senior Citizens Act, ay naglalayong magtaguyod ng karapatan at kagalingan ng mga senior citizen sa Pilipinas. Ito ay nagtatag ng National Commission of Senior Citizens, NCSC, bilang pangunahing ahensya na responsable sa sektor ng mga senior citizen. Layunin ng NCSC na bumuo at ipatupad ng mga patakaran, plano, at programa para sa mga nakatatanda. Ano ang purpose o functions ng RA 11350 sa mga senior citizen? Ang RA 11350, o National Commission of Senior Citizens Act, ay naglalayong magbigay ng proteksyon at suporta sa mga senior citizen sa Pilipinas. Ilan sa mga layunin at functions nito para sa mga senior citizen ay ang mga sumusunod. Pagpapalakas ng mga karapatan at kagalingan ng mga senior citizen sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kaalaman at kamalayan sa kanilang mga karapatan. Pagbuo at implementasyon ng mga programa at serbisyong pangkalusugan, edukasyon, kabuhayan, at iba pang pangangailangan ng mga senior citizen. Pagpapalakas ng mga mekanismo para sa proteksyon laban sa pang-aabuso, diskriminasyon, at paglabag sa karapatan ng mga senior citizen. Pagtulong sa mga senior citizen na makilahok sa mga komunidad at maging produktibo sa lipunan. Pagtulong sa pagpapalakas ng pagkakaisa at solidaridad ng mga senior citizen sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga oportunidad para sa pakikilahok at pagpapalitan ng karanasan. Sa pamamagitan ng RA 11350, inaasahan na mapalakas ang kalidad ng buhay ng mga senior citizen sa bansa at matulungan silang maging aktibong bahagi ng lipunan. Paano mag-register sa online registration ng NCSC? Sa ngayon, wala akong kasalukuyang detalyadong impormasyon tungkol sa eksaktong proseso ng online registration para sa National Commission of Senior Citizens, NCSC, dahil ang aking huling update ay hanggang Enero 2022 lamang. Subalit, maaari mong subukang bisitahin ang opisyal na website ng NCSC o iba pang online portals na maaaring magbigay ng impormasyon at mga hakbang para sa online registration para sa senior citizen benefits at mga programa ng gobyerno. Maaaring magkaroon ng mga online forms o instructions sa kanilang website kung paano magparehistro. Kung hindi ka sigurado, maaaring makipag-ugnayan ka rin sa NCSC mismo para humingi ng gabay sa proseso ng online registration.
Ano steps ng online registration sa NCSC? Tulad ng nabanggit ko kanina, wala akong kasalukuyang impormasyon tungkol sa eksaktong proseso ng online registration para sa National Commission of Senior Citizens, NCSC, dahil ang aking huling update ay hanggang Enero 2022 lamang. Ngunit, maaari kang sundin ang mga sumusunod na pangkalahatang hakbang para magparehistro online. Bisitahin ang opisyal na website ng NCSC o anumang portal na inilalaan para sa online registration ng mga senior citizen. Hanapin ang seksyon o link na nauukol sa online registration para sa mga senior citizen. Basahin ang mga tagubilin at kailangang impormasyon bago magpatuloy sa proseso ng online registration. I-click ang Register o kahalintulad na button upang simulan ang proseso. Punan ang mga kinakailangang impormasyon sa online form, maaaring hingin ang mga personal na detalye tulad ng pangalan, petsa ng kapanganakan, tirahan, at iba pa. Siguruhin tama at kumpleto ang lahat ng impormasyon na isinumite. Maghintay ng kumpirmasyon o instruksyon mula sa NCSC tungkol sa status ng iyong registration. Kung hindi ka sigurado o kung mayroong mga bagong hakbang na idinagdag sa proseso, maaari mong tingnan ang mga opisyal na website ng NCSC o makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para humingi ng karagdagang impormasyon at gabay. Paano ang confirmation ng NSC's online registration? Tulad ng nabanggit ko kanina, wala akong kasalukuyang impormasyon tungkol sa eksaktong proseso ng confirmation ng online registration para sa National Commission of Senior Citizens, NCSC, dahil ang aking huling update ay hanggang Enero taong 2022 lamang. Gayunpaman, karamihan sa mga online registration systems ay nagbibigay ng kumpirmasyon sa pamamagitan ng email o SMS matapos ang matagumpay na pagpaparehistro. Kung nakumpleto mo na ang online registration, maaari kang makatanggap ng isang kumpirmasyon sa pamamagitan ng email o text message mula sa NCSC. Ang kumpirmasyong ito ay maaaring naglalaman ng impormasyon tungkol sa iyong pagpaparehistro, kasama ang mga susunod na hakbang kung kinakailangan, o mga detalye tungkol sa mga benepisyo at serbisyong maaaring makuha bilang isang senior citizen. Kung hindi ka makatanggap ng kumpirmasyon, maaari kang makipag-ugnayan sa NCSC para humingi ng tulong at pag-verify ng iyong registration status. Maaaring magkaroon sila ng mga opisyal na numero ng telepono o email address kung saan maaari kang makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para sa mga ganitong katanungan. At sana'y naibigan nyo ang aking video tungkol sa NCSC o National Commission for Senior Citizen o ang RA 11350. Muli, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe na po, like and share at hit notification bell for my next video for update. Maraming salamat po.